Yo, yo, yo! What's up, what's up mga kabsat? Kumusta naman tayo dyan? Panibagong vlog, panibagong luto ito guys. So tara at samahan niyo ako. Kumusta kayong lahat dyan? At kayo ay kumain na ba? Ako ay magluluto pa lang. So tara, at alam ko na magugulat kayo kung ano naman tong bago kong version nito, oh guys. Dahil meron na naman tayong ibang ano, alam nyo naman si Mek. Malupit yan pag sa uh, ating version na naman to na mag-uulam tayo ng ano, masarap to guys. Hindi sigurado hindi po niya hindi po niya nagagawa to. Kaya tara, ano pang gagawin natin at samahan niyo ako, tambayan niyo na kung anong gagawin natin today. Ang ating lulutuin na hapunan. Kaya let's go guys. So ito, shout out sa ating mga bakuran. Marami tayong hangir-hangir dyan. At ito na nga yung ating gagawin dahil meron hawak, meron tayong hawak na alam nyo na to, Century Tuna. Ayan. At meron tayong ano to, meron tayong isasahog na talbos ng kamote. So yun guys, abangan nyo kung anong gagawin ko dyan. At alam ko na sana matuwa kayo kung anong version nito at panoorin nyo. At pagkatapos nito ay ano natin, subukan nyo rin para makita natin yung grabe ang ang sarap nito guys, malinamnam sigurado. Basta si Mek, ang ating mga version na iyan ay talagang walang imposible kay Mek. Kaya tara, let's go! So, talbosan muna natin yung kamote. Dapat kasi to guys, iuwi sana ni asawa doon sa kanyang dorm kagabi, kaso nga lang nakalimutan niya kahapon. So dahil alam ko naman na sayang naman to dahil fresh from the farm, doon kinuha niya doon sa aming tanim doon sa likod at madami-dami. Naulam na namin yung iba nung kahapon ng umaga. So ito, eh, naghihinayang naman akong itapon kasi sayang din to. So napag, napa, naisipan ko na bigya, na gawan ko ng ibang version naman. At kasi siyempre, hmm, at alam nyo naman tong gagawin natin. Kaya samahan nyo lang ako at panoorin nyo kung anong gagawin natin dito mga ka-O F W dyan. Kumusta naman kayo dyan? So ito, shout out sa mga bagong sahod.
Oh, so medyo madami-dami na rin to, di ba? At oh, kasi ako lang naman ang kakain, di baka kulang pa siguro to pag ako'y talagang kumain ng husto. <laughs> So ito, baka naman Century Tuna. Bali, ano, gagawin natin ay siyempre natapos na tayo. Tapon na natin doon para <laughs> may vitamin ng ating haya. Maghiwa lang ako ng konting bawang tsaka sibuyas. So ito, meron na tayong sibuyas tsaka bawang. So tara! Panoorin nyo talaga guys, mapapawaw ka dito sa sarap. So bali ano tayo, maghihiwa tayo ng sibuyas. Naku po, medyo bagong hasa to, kumalas ng konti. Alam nyo gagawin natin dyan guys, ang ating panggisa dito sa kamote ay yung ito, yung mantika ng ano. Kasi kung igisa natin sa kamote yan, baka madami ng mantika pag ano, lagay natin yan. Tapos, ang ano ko naman, sa bagay, yung ating paghihiwa nito ay pagluluto nito. Yung iba kasi pinapakuluan muna nila, tapos tsaka nila ilagay doon sa ano pag ginisa na nila. Pero sa atin, uh, iba naman. Ayun, no? Dikdikin lang natin na ganyan. So kayo guys ay ano na ba yan? Nagawa nyo na ba to? Kasi matagal ko nang ginagawa to guys, kaso nga lang nung ginagawa ko hindi pa ako nagba-vlog. Hindi pa ako vlogger nun. Na kaya ito gusto ko lang i-share po dahil siyempre mga ka-O F W ko dyan ay bihira namang makapagluto ng mabilisan kasi yung iba wala na silang time, hindi naman sa tamad silang mag, ano, magluto. Yung ano kasi guys, yung oras, mga ano lang, kunti lang yung ano kasi pang mabilisan lang, di ba? Lalo na sa company, sa factory kasi bihira silang makapagluto. Doon, kailangan meron pa silang pupunta na ano doon sa, kasi bawal magluto doon sa dorm, ganun. So, swerte lang natin dahil meron tayong kusina at saka lutuan.
Pero ano naman yan guys, hindi naman bigay ng company yan, kundi provide natin lahat. Binili ko yan, ganun. Kasi, maano kasi guys, uh, dati, dati dati kasi mayroon akong tinatawag na pentang, yung i-order na nila ng tanghali, tapos yung isa hanggang ano, ipapainit na lang. So, siyempre, pagdating ng hapon, panis na. Kaya, ayun, uh, buti naman, ganun nangyari. So, meron tayong lalagay ng Magic Sarap. At, siyempre, ano pa? Start na tayo! Magluluto na tayo guys! Kaya, shout out sa aking asawa, napaka supportive, tsaka aking mga anak. So, shout out sa aking ano, yung asawa ng pamangkin ko, at kita-kits na lang tayo dito. Sigurado, welcome Taiwan sa sana matuloy na. Pero tuloy na tuloy na yun kasi may plane ticket na siya, naka-briefing na, at nakapag ano na rin. So, shout out din sa aking madam na tumulong sa amin dahil napaka ano mo ma'am, kahit hindi ka namin kadugo, napakabait mo sa amin. So maraming maraming salamat. Di ko na babanggitin yung iyong pangalan at shout out sa iyo. At uh, alam mo na yan ma'am, thank you so much. At sana marami pa ka, mas marami ka pang matutulungan ngayon dahil maraming gustong mag-abroad. So tara, at bibigyan din kita uli. <laughs> So yan nga, bali ang dami nating daldal guys. Uh, magluto na tayo ulit. So ito, saing na natin. Ayan, kala ko wala nang ano. Painitin ko lang muna yung kawali. So ito, bali ang gawin natin yung pinaka ano niya, yung ano natin ni Century, binuksan ko na. Ayan. Hmm. Buksan natin. Ayan. Oh, sarap-sarap na. Oh, ilagay ko na yung ano guys, ilagay ko na yung sibuyas. So, lakasan ko ng konting tuyo yung apoy. Medyo mahina na yung ano natin guys. Ubos na yata. Hmm.
Ayan, lagyan na natin lang yung sabaw niya. So, bagong version yan guys. At pwede nating, pwede nating gayahin. So, kunin ko lang yung kamote at ilalagay na natin. Sa aking experience naman guys, kailangan lagyan mo ng ano, pag ilagay mo na yung gulay, kailangan laki, lakasan mo na yung apoy. Ayan na. Yung kamote. Nagkano na yung ating ano guys. So, ayan. Kasi, di ba, sabi ko kasi magtutubig na ganyan. So, lagyan na natin tong ano, century. Tinaktak pa. Hmm. Di ba? Bilis lang guys. Hmm. Tikman lang natin kung ano, pwede na. Lagyan ko ng konting magic sarap. Ay, meron pa pala bukas dyan. Sorry.
So yun na nga guys, bali luto na yung ating ano, century kamote. Tara, kain na tayo. Ito. Uy, mainit na yung ating kanin guys. Mm. Doon tayo sa labas. Ayan, mainit. So yun guys. Tara, kain na tayo. Ayan, ano naman tong kanin natin. Bahaw, pinainit ko lang. Sakto lang naman to. Oh. Mm. So, ayan yung ulam natin. Ito. Kain tayo. Guys. Mm, sarap. So, ito guys, unang subo para sa inyo. Mm. Good. Hindi na sayang yung kamote. Kasi kanina balak ko sana, i-ano na lang. I pakuluan ko na lang sana tapos lagyan ko ng ano, bagoong, kaso wala, naubos na pala yung bagoong namin. So ito guys, at ganito yung ano panahon dito sa amin. Ayan. Ulan, araw. Yun na, umaambon na naman kanina. Kanina pa yan. Ala, alauna media. Hindi namin to. So ganito ako guys. Sa lugar ko kung ano, walang maluto. Tapos seven eleven. Buti na lang meron akong dilata dyan na binili namin ni Commander isang araw.
Saka, ito nga, nakakamiss talaga yung ano, yung mga pagkain Pinoy. Mm. Tsaka, maganda kung may tanim kang ano, mga ganito, talbos-talbos lang dyan sa paligid. So, bukas, subukan ko yung ano, kumuha ng ampalaya doon, tapos mag-ano tayo ng munggo. Meron na naman natin, meron na naman akong gagawin. Bagong ano to, bagong version na naman guys. Dito, ubusin na natin yung kanin, konti na lang. <clears throat> Alam nyo guys, dito sa Taiwan, ah, marami na ring Pilipino na pumapasok na mag-aral, mga estudyante, student visa. So, baka isa na yung mga anak nyo guys. Kasi dito, pag nag-student visa ka, meron ka na rin yung ano, pwede ka namang part-time, uh, ganun. Yung school yung kwan, yung school yung magbibigay kung saan ka pwedeng ano, mag part-time, kung saan ka mag-apply, ganun. Tapos, yun, doon kay, doon yung kukunin yung allowance nyo kung ano. Pero yung disclaimer lang guys ah, yung mga nakasama ko kasi dati doon sa restaurant nung ano sila, andun pa ako sa Japanese ano, nagka, nag-graduate sila, graduate na sila. Sabi ko, kasi hindi na daw sila babalik. Sabi ko, ba't kayo hindi pwedeng bumalik? Eh, parang open visa naman sila dahil siyempre nag-estudyante sila. Pero sabi niya, hindi na daw pwede yon yung ganon na bumalik ka para magtrabaho na lang. Hindi daw pala pwedeng ganon. Sabi niya, depende kung may employer na kung saan magiging working visa, ganon. Ganon pala yon. Siyempre, dahil graduate ka naman na, ibig kong sabihin, mas madali ka na lang makaano ba? Makapasok ng trabaho dito, di ba? Disclaimer lang guys, ah, sinishare ko lang yung ano ng mga bata nun.
Hmm. Basta, enjoy lang natin ang buhay dito sa Taiwan. Importante, yun lang. May bigay lang natin yung pangangailangan ng mga bata guys. Uh, masaya na ako doon. Dahil magkano lang naman yung sinasahod natin dito, di ba? <clears throat> Kumpara sa ibang bansa, sa magagandang bansa na napupunta nila, yung mga naririnig natin. Kaya ano natin, ang may papayo ko lang dyan guys, wag na natin i-compare yung sahod natin sa iba. Basta importante, hindi naman kasi sila, ano, hindi naman sila, kung kahit i-compare naman natin doon sa sahod natin sa iba, hindi naman natin maano yun. Hindi, hindi rin natin kayang abot yung ma-reach yung mga ganong sahod kasi dito sa bansang Taiwan hanggang doon lang naman talaga kasi yung wage nila, di ba? Kaya wag na natin i-ano doon. Pero kung gusto natin pag-usapan ganon, di okay lang. Pero ang matitips ko lang kung gusto mo mag-abroad, doon ka na lang, kung gusto mo pang matagalan, doon ka na lang sa pangmatagalan. Mag-apply ka doon sa mga Australia, Canada. Oh. Pero kung yung hindi ka naman magtatagal, ayaw mo naman magtagal, di apply ka sa Asia country. So, shout out sa mga kumakain dyan. Masarap yung kamote na may century tuna. Kaya, the best. Guys, busog mas. Mm. Hindi sa gutom talaga, hindi ako sa gutom guys. Talagang masarap. Kaya, shout out sa inyo. Mm. So, shout out nga pala sa lahat ng mga nanonood sa aking mga video. Lagi yung mga sumusuporta dyan.
Thank you so much. At yung mga sumusuporta rin kay asawa, kay Cherry King Taiwan Warrior, shout out sa inyo. Hmm, taob na. Wala nang kanin. So yun na nga guys. At dito ko lang tatapusin tong vlog na to. Maraming maraming salamat sa mga binibigay niyong suporta sa amin at ma hindi natin naabot to kung hindi dahil sa inyo guys na ano, dahil kahit man maliit pa naman yung channel natin, at maraming maraming salamat pa rin sa suporta nyo guys. Kaya ayun, tuloy lang kahit man <clears throat> kahit man mababa lang yung mga views natin, eh maraming maraming salamat sa inyo guys. Kaya to, thank you so much talaga. Shout out po sa inyong lahat. Kung bago ka pa lang dito sa aking YouTube channel, paki-like and share mo naman yan para makilala tayo sa mga kaibigan mo, mapanood nila yung mga vlogs natin na random na vlog natin dito sa bansang Taiwan. So maraming salamat po guys. Thank you so much. Stay humble. Peace out. So yun, dahil luto na ay kakain na tayo guys, at kuha lang ako ng kanin dun sa labas, ay sa loob, <laughs> sa labas. So tara, samahan niyo akong kumain.